Kababayan, may maganda na namang balita para sa ating mga O F W. Uh, ito ay para sa mga solo parents at sa mga naiwan sa Pinas. Makakatulong po ito sa ating mga pamilya.
Napaulat uh, kamakailan na pati itong mga asawa ng ating overseas Filipino workers na, uh, na napabi, napabilang po sa low semi-skilled worker category na nagtatrabaho na abroad na one year and above ay kabilang na at na maaring makinabang sa mga benepisyo at pribilehiyo sa ilalim po ng Solo Parents Act po natin. Kayo na po ang magpaliwanag.
Opo, kasama na po dun sa ating Expanded Solo Parents Welfare Act ngayon, kasama na po yung ating mga spouses ng O F W.
Mm-mm.
So, in-include po natin sila kasi po unang-una, hindi lang naman po financial need ang kailangan po ng mga dependents, di ba? Tama po, ng mga pamilya o mga children po ng mga O F W.
Oo.
Alam po natin ngayon na marami pa po silang mga kailangan, parti-, particularly yung mga psychosocial need, emotional support. Kung kaya nakita po namin yung iba po pang pangangailangan ng isang, uh, s-, uh, O F W na pamilya, kaya po in-include na po natin sila dito sa bagong batas.
Mm. Mm.
At, uh, ang bagong batas po kasi ay hindi naman nakasentro sa financial need.
Mm-hmm.
So marami pa po tayong package of interventions na pwede pong ma-avail ng ating mga solo parents group.
Okay. At like, ano po yung mga benefits po?
Opo.
Kasi uh, narinig po ko, po, ko, ko po kayo kahapon, sabi niyo po, ang mga solo parents kasi nakakatanggap po ng isang libo kada buwan, no? Uh, pero ito nga yung talagang ano pa rin, sila ay nasa laylayan, no? Hindi naman kasi automatic na just because you're a solo parent, makakakuha ka ng one thousand pesos every month. So, meron rin po silang, meron kayong, pat, uh, ano eh, no? Meron kayong uh, pamantayan kung sino makakakuha po dito. Ka- ano pa yung karagdagan pong nakukuha aside from the one thousand pesos po?
Yes, meron po tayong comprehensive package of social protection services uh, na pwede po nilang ma-avail sa ating mga different agencies na nagbibigay nito. Patungkol po ito, pwede po silang may mga, sabi ko nga po kanina, may psychosocial support na pwedeng ibigay, especially yung mga uh, pamilya po natin na naabuso, yung mga abused women, abused solo parents.
Mm-mm. Oo.
So may may psychosocial intervention po tayo na pwedeng ibigay. Meron din po tayong mga Uh, in crisis, di ba?
Mm.
Meron din po kasi mga solo parent in crisis. So ngayon po, pwede po sila mabigyan ng mga uh, medical assistance, burial assistance, depende po sa pangangailangan nila o sa sitwasyon nila.
Mm-mm. Mm.
And then we also have education benefits. Yun po ay ino-offer naman ng ating DepEd, CHED at TESDA na doon po sa mga prioridad natin ng mga low-income earners.
Mm-mm. Mm-mm.
Particularly po, nakafocus tayo yung sa, binanggit niyo po kanina sa, subsidy, sa subsidy, ano?
Mm.
Yung one thousand pesos monthly subsidy.
Hindi, hindi po ito para sa lahat ng solo parents.
Yes.
Ang ating focus po dito is yung ating low income earners o yung below minimum wage or two hundred fifty thousand annually na income.
Income. Mm. Mm.